Kulay na punta guys. Ay ano. Ayan na oh. Naglabasan na yung mga puti ko guys. So, nagtimpla na naman ako guys. Nagtimpla na naman ako ng ano, henna. Mabuti na itong henna at ah, free. Free lang sa kusina. Huwag na tayong lumabas, huwag na tayong bumili. Kasi, mahirap yung panay bili. Ito oh. Ito lang. Kasi, ano tayo? Ito na puti ang buhok. Kaya, maglagay na tayo guys. So, ganun lang naman. Eh. Simple lang. Isang oras lang ito anuhin ko. Pero kung dalawang oras guys, maganda. Maganda para maano talaga yung buhok mo lahat. Ma-absorb talaga siya ba? Herbal naman to, hindi siya nakakatakot. No chemical added. Ano to siya? Powder. Tapos, hinalo ko lang, hinaluan ko lang na mainit na tubig para mag, ano siya, magkulay. So, madalian lang to guys. Kasi marami pang gagawin, maglalaba pa. Ano kasi pag hindi ako nagkulay, lalong tumatanda guys. Lalong tumatanda ang itsura pag hindi nagkulay. Ay, meron sana akong bibilhin sa online, type ko. Yung brush ba? Brush mo lang siyang ganun, oh. Kaso nakikita ko sa mga comments, sa mga comments ba na, hindi daw pala yun maganda. Kasi, ano, lumalabas daw yung kulay. Yung kulay sa, nagkukulay yung mga kamay. Kapag hinawakan daw yung buhok, nagkukulay yung kamay. So parang isang araw lang ata na pag naligo, natanggal na. <laughs> So type ko sana yun. Kasi sabi, pangmatagalan, tsaka pampatubo. So hindi pala ano din. Hindi totoo lahat ng nasa online guys. Mahirap din mag-ano sa online. Sabi, six months daw bago maano yung buhok. Yung kulay sa buhok bago maalis. Hmm? Hindi naman pala. So kaya hindi na lang ako bumili. Maghinna na lang ako guys. Makati kasi pag naglabasan na yung mga ano, pag naglabasan na yung mga uban, ano, sobrang kati. Nakakaisturbo sa tulog. Kaya ito na lang, ganito na lang. Mas madali pa. Timplahin mo lang. Kasi hindi ko nawawala sa kusina ng mga Arabo guys. Nagkukulay kasi sila eh. Hindi rin sila basta-basta bumibili ng ano. Kahit na daw sa Amerika, ina-export na to nila. Marami daw nag, uh, ano, sa Amerika. Marami nang bumibili dito kasi maganda daw. Kaya pang-export na nila to. Ano pala to eh? Ano pala to? Tinatanim. Dahon ata to. Dahon to eh. Ewan ko kung dahon ito or ano. Hindi ko pa na-search. Pero hula ko dahon to eh. Dahon to na siguro pinapatuyo nila. So mabuti na lang at nakatagpo ako ng amo na mayroong ganito guys. Kasi yung ibang amo wala. Hindi talaga namimigay yung dati kong mga amo. Hindi mo yan sila mahihingian. Dito okay lang kahit manguha ka dyan sa kusina. Ano lang naman kasi to, eh, naglalagay ako every two months. Every two months kasi madali. Pag abot nga ng isang buwan eh, nag-ano na. Humahaba na yung buhok. Pag humaba na yung buhok mo, wala na. Lalabasan na yung mga puti. Panibagong puti na naman.
Kaya ano talaga, pag matanda na, <laughs> kailangan na ng ano sa buhok guys. Kaya paghandaan nyo na dyan mga bata-bata. Isipin nyo pagka matanda na kayo, pagkagaya ko na, <laughs> fifty-one na ako eh. Pag nagganito fifty na kayo guys, wala na yan guys. Puro na lang kulay sa buhok. Pero meron namang iba na, ano, kahit matanda na, maitim ang buhok. Pero ako, tsaka nanay ko, kapatid kong lalaki, puti talaga ng buhok nila. Kaya, itong sa akin din, nagputi na din. Nagputi na yung mga buhok namin. Pero sa akin maaga. forty, forty-five ata ako nun, nung napansin ko na puro na talaga nagputian na yung mga buhok ko. forty-five. Ano, <laughs> kasagsagan ng, ng menopausal period. Diyos ko. Kaya, ayan. So, pagkatapos nito, babalutin lang natin siya, guys. Pagkatapos nito, babalutin lang ng plastic or any, any kinds of cloth you want. You have. No? Masad-masad mo lang ng konti yan. Parang maano to. Yung kulay niya, oh, madali siya magkulay. Maganda yung kulay nito. Madali siya mag-absorb sa buhok. So, isang oras lang to. Mas maganda talaga kung dalawang oras. Kaso wala na akong time maglaba pa ako, guys. Nalaglag na. Nalaglag na yung ano. Pag sa damit to dumikit, naaalis naman siya. Pero matagal. Naaalis naman ang ano nito eh. Isang flask mo lang dito. Dito talaga sa harap ang ano eh. Puro talaga yan puti dyan. Ito sa harap, puro yan puti guys. Ano talaga. Wala nang lusot. Pero pag matanda na ako guys, kapag hindi na ako mag-abroad guys, so hindi na ako magkukulay. Hayaan ko na. Matanda na eh. Ngayon kasi ano pa, nandito tayo sa ibang bansa. So, kailangan natin mag-ano sa ating buhok. Alagaan naman natin kahit paano, kawawa naman kasi pagod. Pagod ang ating mga ulo eh. Sa pag-iisip, syempre, apektado ang buhok. Kaya, kailangan ng konting alaga sa buhok guys. Alagaan natin ang ating buhok at ulo. Makati talaga siya guys kapag ano, kati siya. Yung uban pala is makati. Hindi ko naman ito naisipan, biglaan ko na lang naisip na magkulay ako. Kasi, Diyos ko, grabe na yung ano ko. Uban. Grabe na ang kati. Tapos nakikita ko sa aking mga picture, lalo akong tumanda guys. <laughs> Lalo nakakatanda ang ano, uban. Kaya kailangan magkulay. Tingnan mo pagkatapos magkulay nito guys. Ano, medyo bumabata ako. <laughs> Medyo lang. <laughs> Medyo lang bumabata. At least kahit paano bumabata. Pag nagkulay na ng buhok. Nakulayan ng buhok. So, babalutin na natin ngayon. Tapos na siya. Sana, ano, magkulay agad siya kasi hindi ko na ito paabutin ng dalawang oras guys. Kasi marami pa akong trabaho. Hindi na nga lang ako matutulog para maayos lang itong buhok ko. So, tingnan mo yung kulay oh. Kapit na kapit agad yung kulay.
So, napunit yung plastic, guys. <laughs> Hindi kinaya. Napunit yung plastic. Kaya, balutin na lang muna natin ng ano. Ganyan ta.